Magandang araw po sa inyo lahat. Kami po ang Banateros, si Coach Oli, Boss Dadat, si Banat By. At ngayong araw may part two po tayo ng ating interview kay General Bantag dahil sa sobrang ah, trending ng ah, interview na ito. At dahil nga sa sobrang trending, eh medyo may nainis na isang sekretary at kesyo kay i-contempt daw tayong tatlo. Ah, linawin ho lang muna bago tayo magsimula na hindi po namin alam ang lokasyon ng ating guest na si General Bantag. Hindi po namin alam kung saan siya at sa katunayan, eh, boses lamang po ang maririnig natin ngayong araw na ito. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Banat By. Magandang gabi, Sir Bantag. Nan- nandyan na po ba kayo, Sir?
Ah, at ako naman si Mister Bantag, Banateros Brothers, magandang gabi sa inyong lahat. Parang energetic tayo ngayon ah.
Sir, sim- Sir, simula natin.
Yes.
Banata na natin kagad.
Sige.
Sir, unang tanong.
Okay.
Pwede ho ba kayong sumuko na nang ah, hindi kaming utusan na hulin kayo?
<clears throat>
Pwede ho ba namin kayo mahuli ngayon? Pwede ho bang ilabas niyo yung kamay niyo dito sa aming T V screen nang mahuli namin kayo? Kasi nauto kami.
Pwede kong Banat By, kung yan ang request mo, pwede kong uh, i-grant.
Mm.
Kaso kung ako yung nasa pelikulang horror na ang title, Ring. Di ba lumalabas yung horror na babae doon?
Mm.
Kung pwede sana, edi gawin ko.
Oo.
Pero malayo naman ako sa inyo kasi.
Mm. Pero sir, an- an- ano ho ba ang ano? Pwede magpasuko sa inyo ng ah, magkaalaman tayo, sir?
Paano yon?
Ano po ba ang uh, pwede magpasuko sa inyo at harapin po itong mga kaso ninyo?
Alam mo, talagang gustong-gusto kong harapin talaga lahat. Kaso, paano ko naman haharapin kung andyan pa si Secretary Boying? Nakita naman ninyo, yung kayong tatlo mismo, muntik pang kasuhan. Kung hindi pa yan, natanong ni Senator Koko Pimentel, ay di nagka, ano, nagkabuli-bulilyaso siya sa sagot niya at uh, nakita naman natin kung anong naging outcome. Talagang walang kaso. Pati si former President Digong, ganun din naman ang kanyang idea na talagang walang na-violate na batas ang Banatero sa pag-interview kay Mister Bantag.
So sinasabi niyo, sir, kayo ay aarap po kung itong si Secretary Remulla ay magre-resign?
Ay oo naman, talagang harapin ko yan. Pero kung ang papalit na naman ay kayang-kaya niyang impluwensyahan kasi nakita mo naman ang B B M admin ngayon, puro tambaluslos na eh, di ba?
Ay, grabe.
Nakita mo, smuggling, walang Walang ka-comment-comment, wala tayong naririnig sa presidente. Ang dami ng kaguluhan pati sa Mindanao, wala ka pa ring marinig. Wala eh, ang hirap talaga ng kalagayan ko dahil nga sa klase ng administration na ito. Rinirespeto ko naman ang ano, ang batas.
Mm-hmm.
Kaso hindi ko rinirespeto ang karakter nila.
Mm.
Karakter ni Boying, karakter ni Dilemos na N B I na walang ginawa, kundi magpatong ng magpatong ng kaso.
Mm.
Kahit sinong tanungin ninyo may kakilala kay Dilemos, yun ang ugali ni Dilemos.
Balita ko nga ho eh.
Paano ka susuko?
Ah,
Oo.
Ah, sir, ah, matanong ko lang po, lagi po nating napapag-usapan sa, sa media na itong patungkol sa Bucor.
Coach?
Eh, kamusta na po? Itong ating ah, gusto kong matanong sa inyo at uh, makamusta.
Oo nga, yan nga ang ano. Alam mo, sa totoo lang, ayoko nang isipin yung Bucor kasi ganun kasi kami na nasa serbisyo. Kapag rin- rinilib ka, ah, go on na with your life. Parang ganun eh. Ah, another ah, ano, destination, ganun lang yun. Pero ito kasi, parang asong galisin lang itong matandang ito eh. Kaya ayaw kong pansinin sana. Ngayon, tinatanong mo kasi ngayon sa akin na uh, Coach Oli, ang dami namang naging bulilyason niyan. Yung sumunod na suspension ko, yung pag-interview daw kay General Palparan na nakita nyo, acquitted pa. Di ba?
Hmm.
Sa dami ng mga bulilyaso nitong si Katapang Galising Aso ni Boying, eh, kung, kung ikukumpara doon sa interview ni General Palparan at sa dami ng bulilyasong ginawa nitong si Katapang, dapat suspended siya.
Ah.
Pero wala na akong pakialam doon pala doon. Di ba? Diskarte nila yun eh. Sinisira naman nila, sarili nila. Kaso nga lang, ano kaya, ang tanong dyan, ano na kaya ang nangyayari sa illegal drug transaction na naman? Yun ang hindi natin alam.
Yes, okay. So, speaking of illegal drugs, ano, alam naman natin, ah, pagka Bucor ang pinag-uusapan, kadikit talaga yan. And kanina, nabanggit ninyo yung smuggling. So, siguro naman nakarating na rin, mukhang updated naman kayo, ano, nakarating na rin sa inyong ah, attention siguro yung mga bagong batches nung smuggled na mga droga sa Pilipinas na kung dati, eh, China pinanggagalingan ng mga droga, pero ngayon yung mga nasabat sa Pampanga tsaka yung dyan sa ah, Bureau of Customs, eh, galing na daw ng Mexico.
Okay.
Ay, ano pong inyong ah, masasabi doon o reaction?
Alam mo, Boss Dada, sa tanong na yan, nung ako pa ay ano, nakapwesto doon sa Bucor, tumigil yung Mexican cartel na yan. Kasi nakita kasi nila yung gaano aktibo ang P R R D administration sa paglaban sa illegal na droga, kaya hindi nakapasok na, tumigil itong Mexican eh. Pero papasok na sila noon kasi may mga African pa. Marami sila. So ngayon kung yan ay pumasok na ngayon, ay ibig sabihin yan napaka ano na, nakita nila, relax na ang ano, ang law enforcement natin. Kasi dati nung kay time ni P R R D, hindi yan ano, hindi na nag-attempt yan, mga yan Mexican.
So ngayon po nakikita nyo na sila uh, pumasok na at nagiging aktibo na uli.
Iyon ang nasa balita. Hindi naman tayo nagsasabi uh, banat bay, kundi sa balita, uh, ibig sabihin talagang pumasok na naman ang Mexican cartel. Kasi uh, wala silang takot na eh. And unlike before, kay P R R D, active ang fight against uh, illegal drugs. Kaya walang ano, nag-attempt na noon. Pero muntik nang pasukin tayo ng Mexican noon, natigil nga lang. So ngayon wala na si P R R D, wala na ang laban against uh, illegal na droga.
Oh, so ibig
Ayan, nandyan na naman sila.
So ibig sabihin, dati pa, meron na talagang ah, Mexican cartel na nagpapasok ng droga dito pero napigilan ninyo. Bakit parang laging China yata yung ah, mga nagbabali-balita lang noon?
Ah, hindi. Oo, tol, kasi nga yung Mexican cartel na yan, ah, siguro natakot sila. Hindi naman natin nakakausap na interview, pero tumigil sila. Ibig sabihin, natakot, di ba? Bakit hindi sila uh, nagtuloy noon, nagtuloy-tuloy? Bakit ngayon sila pumasok? Samantalang noon, kasi pinag, pinagmimitingan namin yan ng P N P, ng P D E A. Alam na alam natin yan na gustong pumasok na ng Mexican cartel. Kaso nga lang, tumigil sila.
Uh, isang araw, eh, nagsalita po si Pangulong Duterte patungkol dito sa pagtanggal ng confidential fund ng kanyang anak na si V P Sara Duterte. At sinabi nga niya, ang pinaka naglulustay ng pera ng taong bayan ay ito hong Kamara, ito hong uh, mga congressman natin. May idea po ba kayo dito sa mga confidential fund na nalulustay ng uh, Kamara at uh, paghihingi ng audit ni Pangulong Duterte?
Nako, pasensya na kayo. Pagdating sa uh, kamara kasi, wala akong experience dyan. Wala akong ano, hindi ko talaga alam. Pasensya na. Na nakakausap ko lang mga congressman, pero hindi ko alam yung pagdating sa C F, ano, C I F ba ang tawag nun?
Mm. Opo.
Pero ang nababalita kasi na ano, tinanggalan si V P Sara, pero yun naman pala, pati yung sa Congress ay hindi naman tinanggal. So sino ba ang dapat na may intelligence fund? Yung Vice President ba o yung mga congressman? Sino bang mas importante? Di ba?
Tama.
Eh alam naman nila na yung laban pa ni V P Sara against mga communist, yung N P A, yung L C A C na yan. Ma, yun kasi ang talagang pinaglalaban ni V P Inday, yung against sa kaliwa. Talagang kailangan dapat niya yung intelligence fund. Eh, ikaw ba naman ang sumunod na ano na leader ng bansa tapos ikaw ang walang uh, intelligence fund, uh, unfair naman yon para sa akin.
Ah, D G Bantag, follow-up question dyan patungkol sa confidential funds, no? Parang uh, ano sa tingin mo lumalabas na magkakampi ngayon ng etong si Speaker Romualdez at saka itong Makabayan Bloc patungkol dito sa confidential funds? Ano po masasabi nyo dito?
Ah, nag ano yan, pangit na pangitain yan, pangit yan na manifestation na yung dalawang grupo na yan nagsasabwatan. Bakit makikipagsabwatan ng isang Speaker of the House na hindi naman communist, hindi naman N P A, tapos makikipag-ano ka, makikipag-alyansa ka sa, di ba?
Hindi ba, sir?
Dahil lang sa kagustuhan mong uh, awayin o gusto nilang sirain si V P Sara, mali naman yon. Hindi fair ang laban.
Sir, may mga nagre-request daw na kayo ay uh, meron po ng regular na nagsasalita dahil marami ho ang uh, nagre-request nito.
Ang
Ang tanong nga ng uh, ilan, eh, bakit po pinili ang Banateros Brothers samantalang meron namang mga legit na media na pwede kayong lapitan?
instead na mainstream?
Mga oh, mainstream media.
Ah, okay, okay. Paano naman ako? Alam mo, ang pinagkakatiwalaan ko lang na mainstream media ay yung S M N I.
Mm-hmm.
Yung Net twenty-five siguro. Kaso, hindi naman ako nai-interview na dahil nga alam naman niyo ang status ko. Eh, syempre, kayo yung ano, matatapang na makipag-usap sa akin, eh di kayo. <laughs> Alam naman ninyo, putang ina, tag walang bayag, walang kwentang kausap.
Correct, correct.
Ayan, ah, napakaganda ng, ah, yan.
Kasi prangkaan pag ano eh. Oo.
Mhm. Itong isa namang, ah, itatanong ko naman ano, kasi nga kayo ay ano, ang mga tao ay parang kayo'y hinahalin tulad ano kay P R D kasi kayo'y prangka, walang preno, ah, sabi nga nila eh palamura, eh may panawagan si P R R D sa uh, ano sa mga ating mga opisyal ng gobyerno na maglabas ng kanilang ah, mga audits at ah, maging ah, tawag dito transparent sa kanilang spendings. Eh ano po ba, kayo po ba ay ah, suportado nyo itong mga ganitong klase ng ah, mga panukala galing kay ano kay ah, P R D?
Ah, talagang sang-ayon ako sa ganyan, tol. Kaso nga lang, ah, dahil nga wala na ako sa gobyerno, baka sabihin nila, ah, nagsasalita ka kasi kasi wala ka na sa gobyerno, di ba? Parang ano eh, hindi ako makapag ah, one hundred percent na comment dyan. Pero sabi ko nga, sang-ayon ako sa ah, panawagan ni former President ah, Digong. Kasi nga para sa bayan yan, makita natin kung pa, yung transparency nga, di ba, ng spending. Pero dahil ako nga wala na sa gobyerno, wala naman akong i-report na.
So ngayon nga eh, wala nga ho kayong cellphone na matino eh.
Pa- para lang sa kaalaman ng mga kababayan natin, ha, naka-cellphone no si si D G Bantag at uh, yung cellphone niya malabo pa. Nokia ata, thirty-two ten yung cellphone niya. Kaya walang video. Naka-video. And siya, sobrang dilim. Ganun nung kaano. And anyway, ganito na lang, sir. Halimbawa lang, halimbawa lang, ha, kayo ay palarin dahil maraming ang uh, nagkakagusto na kayo tumakbong. Kung sakali lang kayong palarin, ilalantad nyo ba sa taong bayan ang uh, yung tinatawag na extraordinary fund? Lahat ng pondo ninyo, malalaman ba ng taong bayan? Kung kayo ay naging, kunwari lang, palarin na maging senador.